Kim Chiu at Paulo Avelino, umamin na.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Paulo sa paghayag ng real score sa pagitan nila ni Kim. Opisyal na ipinost ng dalawa sa kaniyang Instagram feed ang litrato nila ng magkasama, kuha sa kanilang bagong bonding. Kung noon ay fancam photos lang ang kumalat sa social media, si Paulo at Kim na mismo ang nagbahagi ng personal shots nila kuha sa mga everyday ganap nila. Yan ang simple pero sweet gesture lalo na ni Paulo na magkasama sila ni Kim. Bumuhos ang saya at kilig ng mga kasamahan nila sa industriyang nag-comment sa post ni Paulo. Mula nang mag-click ang tambalan nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa Linlang at What's Wrong with Secretary Kim, sang nag-root na magkatuluyan sila sa tunay na buhay. Katunayan, noon pa inaabangan ng mga nananampalataya at kinikilig sa kanilang love team na umamin sila bilang opisyal na magjowa. Gayunpaman, nanatiling masaya ang kanilang fans dahil unti-unti na daw na isinasa publiko ang kanilang tunay na relasyon. Kahit na sa kabilang banda ay napakatipid lalo na ni Paulo pagdating sa kanyang pribadong buhay. At kung nagustuhan niyo ang ating topic ngayon, please like, share, and subscribe mga ka-showbiz news!